tayo kay na yung ano na guys yung lima katao guys kay na Kahinahina, hinala kasi nandoon pa ako kanina guys nandito lang sila sa gilid ngayon pinuntahan ko guys ayun kumari pa sila guys oh hindi ko alam kung mga taga santo guys hindi ko alam kung kanino bangka ba, ka bangka yung target yung bangka namin o oh. kanino kaya guys ayun oh limang piraso sila guys lima katao guys target siguro dito yung bangka namin guys kaya pinuntahan ko guys dito sila kanina guys oh. mga sira ulo guys iinawi inaawin natin guys lima sila guys eh. ayun o oh. umalis ka agad pagdating ko kanina pa yun dito guys punta ko guys nasilip ko yun dung kanina sa payag dito lang sila panina Target siguro yung mga bangka ko ganyan guys Hindi yan mga taga dito guys Sa bangka guys Matulis Pauwi na yun guys Mamamaro guys Hindi ko pinuntahan guys Ayari yung bangka guys Yung bangka na akin guys Ayan lang yan guys oh taga ano siguro tong bangka na to tanawan kaya samar pupunta tayo guys mag trolling pag bumalik yun alam sa yun, may target yan sige guys bye guys okay ba guys nakita ko guys yung ako guys eh. maripas ka agad guys